Na tayo sa ilog guys. Karating lang natin. thirty minutes din yata tayo bago tayo nakarating dito sa may ilog. Ayan o, mga malalaking bato. Yan lang ano natin. Parating lang natin. Hanggang doon yan sa dulo. Malinaw pang tubig. Wala pang mga tao, marami. Maaga pa. Ayan o, maganda dito, magandang maligo lods, maagos. Doon sa kabila, medyo malalim yung banda ron. Eh. Malalim na yung dulo nun. Kaya sa may malaking bato, yung umaagos, para malamig yung tubig. Ayan o, dito tayo. Pumusta tayo dito sa may umaagos na mga malamig na para malamig ang tubig. Ayan o, hindi ko maayos-ayos yung camera ko dyan mga lods. Inaayos ko pa. Malamig. Medyo malayo rin ito pero maganda rito maligo. Walang bayad. Malinis pa. Medyo malayo nga lang ng konti. Hanggang sa labasan ng ano, forestry. Dito na to sa parte ng may, eh, ano, Iram. Ngayon, dito maliligo na tayo mga lods. Maliligo na. Dito, dito na tayo sa may ano, ilog na to. Maliligo na tayo. Yan sa mga umaagos, malamig dyan mga lods. Dito na tayo. Ayan, maliligo tayo lang. Maligo na nga ako dyan. Mga lods. Eh, lamig ng tubig. Sarap. Mm, ang sarap ng tubig, malamig. Mga lods, naliligo na tayo. Lamig na ng tubig. Ang lamig ng tubig mga lods. Sarap maligo. May mga ano ka rito, mga tatanggal lang ang over mo pag malamig. Ang patanggal lang ang over mga lods. Lamig ng tubig. Diba mga lods, hanggang dito lang tayo. Thank you for watching. Bye-bye.